Libre ang mangarap sa ibabaw ng mundo. Isa ang edukasyon sa pangarap ng lahat dahil ito ang tunay na yaman na hindi mananakaw ng kahit sino man. Katulad ng lawin, ang pangarap ay walang hanggan habang ikaw ay lumilipad. Ang pangarap na pagkatuto sa paaralan ay walang pinipiling edad. Sa isang liblib na barangay sakop sa bayan ng Mahaplag, Leyte, ay hinanap ko ang matandang setenta anyos na sa kasalukuyan ay nag-aaral ito ng grade seven sa Mahaplag National High School. Tahimik ang barangay at payak ang kanilang pamumuhay. Ngunit sa aking pagpunta ay hindi ko naabutan ang aking pakay dahil ayon sa mga tao, si Mang Jose na aking pakay ay nagtungo sa bundok kung saan yun ang kanyang binabalik-balikan sa araw, lalo na sa Sabado at Linggo. Para makarating sa lugar kung saan naroon si Tatay Jose, ay sinamahan ako ng isang residente ng Barangay Union na si Tatay Alejandro. Naglakbay kami ng mahigit isang oras sa ilalim ng luntiang kabundukan. At sa bahagi ng bundok na ito, dito ay nakilala ko si Tatay Jose.
Ha?
Tay Jose!
Eh.
<laughs> Isa sa pinagkakaabalahan ni Tatay Jose ay ang pagtatanim sa bundok ng mga bagay na kanyang mapapakinabangan at mapagkakakitaan. Kabilang na dito, ang kanyang pinagkukunan ng pera ay ang pagpapanggi o pag-aabaka. Sa araw na ito ay hindi niya alam na ako ay darating. Kaya umakyat siya ng puno ng niyog para kumuha ng isang bunga na aming kakainin.
Ha?
Ayaw na.
Ano ng bunga? Ha?
Naalagay?
Sinubukan ko siyang pigilan na hindi na umakyat dahil sa kanyang edad, baka hindi na ito kayanin ng kanyang katawan.
Apa yun?
Ngunit gusto niya talagang kumuha ng bunga.
Pila na imong edad? seventy?
Oo.
Kaya mo pa magsaka, ano?
Pagkarating sa baba ay inipon muna ang mga bunga. Dahil madami ang lamok, naisipan muna ni Tatay Jose ang magsindi ng mga tuyong dahon para magkaroon ng usok. Pagkatapos ng pagpapausok, ang kasunod niyang pinulot ay ang bunga ng niyog.
At ilang sandali pa,
Sige, salamat.
binigyan niya ako ng buko para inumin. Dito pa lang ay nakita ko na ang busilak na kalooban ni Tatay Jose. Umakyat siya ng mataas na puno ng niyog para kumuha ng buko at para ibigay sa kaniyang bisita. May mga anak si Tatay Jose, ngunit nasa malalayong lugar ang mga ito at may kanya-kanyang pamilya na. Kaya sa kasalukuyan, ang kanyang tiyahin na lang ang kanyang kasama sa kanilang tahanan. Bago pa sumapit ang hapon, ay nagdesisyon na si Tatay Jose na bumalik na sa barangay dahil malayo pa ang aming lalakbayin. Makalipas ang ilang minuto ay tumigil si Tatay Jose at inilagay sa lupa ang kanyang daladalang alat.
Mali Mali baka.
Maniyo.
Abaka. Kung saan mo?
Itong lusang.
Gawa pa ni kapag kuha pa mapo.
Pagkatapos kumuha ng bunga ng saging, ay nagpatuloy ang aming paglalakbay. Makalipas ang mahigit isang oras, ramdam ko na na nabibigatan na sa kanyang dala si Tatay Jose. Kaya't ako naman ang nagdala ng kanyang saging at iba pa. May dalang peligro ang daanan kapag biglang rumaragasa ang malakas na ulan. Ayon kay Tatay Jose, kapag malakas ang ulan, bumabaha ang daanan na ito. Kaya dumadaan siya sa kabilang bundok, ngunit mas malayo nga lang kumpara sa daanang ito.
So, ibig sabihin, pag tag-ulan, paano kung bumabaha?
O dito sa doon may kalsada.
Ah, may ibang daanan.
Doon. Oo.
Makalipas ang mahigit isang oras, sa wakas ay nakarating na kami sa mismong barangay. Ang iilang mga bulubundukin o liblib na barangay sakop ng Mahaplag ay gumagamit ng mga kabayo. Kapag sila'y namumundok, dito ay kinakarga ang kanilang mga produkto. Ngunit walang kabayo si Tatay Jose, kaya mano-mano niyang kinakarga kung anuman ang kanyang dala at ang ilan sa mga ito ay ibinebenta pagkarating sa barangay.
Mm. Yehe, naa na ko'y butong. Makainom na ko og kuan, makainom na kog sabaw.
Kinabukasan, araw ng Lunes. Walang pasok dahil idiniklarang holiday dahil sa Teacher's Day. Sa sumunod na araw ay araw na ng Martes. Sa umagang ito ay abala na si Tatay Jose. Abala sa pag-iimpake, hindi para magtungo sa kabundukan, kundi muling papasok sa paaralan. Tay Jose, anong taon ka nahinto ng grade six?
Ay mm, two thousand, two thousand four dito sa Barangay Union ako nag-graduate ng grade six.
Ayon kay Tatay Jose, dito mismo sa kanilang barangay sa Barangay Union ay nahinto ang kanyang pag-aaral at makalipas ang mahigit dalawang dekada.
Tuloy ko pag-aral sa grade seven para nga matupad ang pangarap ko po. Yung gusto ko makatapos sa high school Para marunong na ko mag-English, mag-Tagalog,
Sino ang mag-aakala na sa tulad ni Tatay Jose na sa edad niyang setenta ay desidido itong bumalik at muling mag-aral sa paaralan? Katulad ng ibang tao, ang araw ng Lunes hanggang Biyernes ay ang paghahanap buhay at tulad ni Tatay Jose na sa kanyang edad na setenta ay dapat pinapanatili niya ang kanyang kalusugan at ang kanyang pangangatawan. Ngunit baliwala ito dahil mas nangingibabaw ang kanyang pangarap. At nung tinanong ko siya kung ano pa ang kanyang nais matutunan sa paaralan,
tulad ng Filipino o English o Science, uh, mga mathematics.
Filipino. Sa isang mundong mabilis magbago at punong-puno ng teknolohiya, madalas nating makikita ang mga kabataan na naghahangad ng mabilis na tagumpay at kasikatan. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, may isang figura na nag-iiwan ng matinding inspirasyon. Katulad ng isang matanda na si Tatay Jose na muling nagpasya na humawak ng libro at papel, bulpin at iba pa para mag-aral. Hindi siya nag-aaral upang magkaroon ng trabaho o makamit ang anumang yaman, kundi para patunayan na ang pagkatuto ay walang pinipiling edad. At higit sa lahat, upang magbigay sigla sa mga nalulumbay na kabataan. Araw-araw, dala-dala niya ang bigat ng mga taon, ngunit mas nangingibabaw ang ningas ng kanyang pagkauhaw sa kaalaman. Sa tindig ng kanyang pangangatawan at sa kanyang mga mata ay hindi makakaila na may bahid na ng pagod. Ngunit ito ay napapalitan ng sigla at ang kanyang mga mata ay nagniningning sa tuwing may bago siyang natututunan.
Asan ang ano dito? Security guard. Wala pang duty. Kasi mag...
Na ito, pagas.
Bukas na. Ang matandang mag-aaral na si Tatay Jose ay naging salamin para sa maraming kabataan. Nakita nila na sa kaniyang kahirapan o mga pagsubok ay hindi dapat maging hadlang sa pag-abot ng pangarap. Ang kwento ng kanyang buhay ay simple lamang. Ang pagkatuto ay ang tunay na pinagmumulan ng walang hanggang enerhiya at inspirasyon. So kung naipagpatuloy mo lang yung pag-aaral mo, ano sana ang pangarap mo? Yung kung nakapagtapos ka, ano sana ang pangarap mo?
Ah, gusto ko maging doktor, maging abogado.
Ganon.
Eh, opo.
<laughs> Sa bawat talakayan sa klase, nagbabahagi si Tatay Jose hindi lamang sa kaalaman mula sa libro, kundi pati na rin ng aral mula sa buhay, isang pinagsamang karunungang hindi matutumbasan.
Gusto ko makaturo sa mga bata nga mag-aral sila para matupad lang mga pangarap. Kay doon, bata pa sila. Matod pa sa bayani Doktor Jose Rizal, nagsabi siya, ang mga batanon may pag-asa, may paglaom sa atong nasod ng bayan.
Sa edad na setenta, si Tatay Jose ang patunay na ang paghahanap ng karunungan ay hindi lamang isang tungkulin kundi isang pribilehiyo, isang huling pag-asa na nagpapatingkad ng kulay ng pag-iral. Ano ang masabi mo sa mga bata ngayon na parang sa murang edad ay wala silang ganang mag-aral?
Uh, ang kaalaman po, dili ma dili makawat sa iba.
Ang kanyang kwento ay isang epektibong pampalakas loob sa mga kabataan na ang edad ay numero lamang at ang alab ng pag-aaral kapag sinindihan ay kayang magliwanag ang anumang kadiliman. Ang tulad ni Tatay Jose ay hindi lamang isang mag-aaral. Siya ay isang buhay na aklat at salamin ng lipunan na nagpapatunay na ang edukasyon ay ang pinakamakapangyarihang inspirasyon ng modernong henerasyon.
Sa modernong panahon at pag-usbong ng samot-saring teknolohiya, maaaring lamang tayo ng karunungan kay Tatay Jose. Ngunit sa usaping karanasan sa buhay at kaalaman sa ibabaw ng mundo, malaki ang agwat ni Tatay Jose sa bagong henerasyon. Mula dito sa Barangay Union, sakop sa munisipalidad ng Mahaplag, Leyte, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V, Discoveries, History, Explore, and Docu Network.